Pala mga buds, magandang gabi. Pasensya na, medyo basa kasi umulan. Naabutan kami ng ulan. May bisita pala kami mga buds na di inasahan. May kunting ano lang mga buds, kunting pangangailangan na dapat tulungan. Ito pakilala ko sa inyo mga buds kung sino yung ano, may ng tulong. Ito pala sila mga buds, si Gingging. Ay, may kasama siya. Unang-una, ano yung gusto mo?
Ah, hari ako subong diri sa inyo doon kay mangayo ko gamay nga bulig kay Madam Pinay sa akong operasyon.
Oo. Mapaopera sa mga buds. Ano, para sa hospital, para laboratory.
Hospital. Sa
Ito yung mga papel niya mga buds, oh. Hindi man mabasa kasi basa yung kamay ko. Yun, may x-ray. Oh, may x-ray sa mga buds. Yung mga ano niya, oh. Mga pangailangan.
Ultrasound kag laboratory.
Ultrasound pala, ultrasound.
Laboratory.
Laboratory, yun dapat ipa, ano daw, pa bili ng ano, pambayad sa pang-laboratory. Oo. Hingi ng tulong kay Ma'am Pinay. Buti na lang di si Ma'am nandito pa. At yun, may kahit paano matulungan sila ni Ma'am. Kahit maliit na bagay man lang, at least may ano, may pang-laboratory, pangdagdag sa gastusin. Yun.
Madamo din na salamat, Madam Pinay, sa gamay mo nga bulig. Madamo din na salamat sa inyo subong kag madamo din na salamat.
Oo, salamat. Basta may ara lang si Ma'am, di na si Ma'am magdalok magatag sang bulig.
Gani.
Palangga ni Ma'am ang mga mangingisda diri sa aton nga lugar. Nga. Salamat kita kay may isa di ka nang nag-abot sa aton, mabinuligon.
Gani.
Ano?
Ano po, Madam?
Ito pala si Ma'am.
Ay, ano na sige.
Oo, tapos na.
Madam, madamo din na salamat sa gamay mo nga bulig. Madamo din na salamat.
Pasensya ka na, munang ginano ba? It's from the heart. At ano, para
Madamo din na salamat.
Binigyan sa ni Ma'am ng pang laboratory mga buds.
mapaano mo yung laboratory.
Binigyan sa ni Ma'am ng 3K pang laboratory. Laking tulong na yan mga buds.
Wala, wala.
Yun, umiiyak na.
<laughs> Wala na ano.
Hindi po gamay, malaking tulong po.
Ako na later on, pagbalik mo sa States, kung
Laking tulong na yan. Oh.
Malaking tulong po.
kailangan mo ng tulong sa pagpa-opera, if I have it, I'll help you. Okay? <laughs>
Mayo ko ka, Madam. Kasi ba?
Ba, ida, si Ban ano.
No, don't make me cry.
Sige lang, sige lang. Natural lang na.
No, that's okay, dear.
Natural.
Okay.
Love ni Ma'am Pinay.
Better to give.
Receive.
Yes.
Bata ka pa. Ako nang myoma din, basta sa States, it's just something simple. Wala na.
Oh, pero
So you go in and paano mo ng labs mo, para mabal-an kung ano gid, para mabalik na ko kay sa Amerika, para mabalo mo kay Toto Badong.
Oh, pabalo mo lang sa akon kay makaabot na kay ma'am ang imo nga ano.
Sino ha? Hindi ka tulad sa asawa ni Christine na wala na karon. You'll be okay. Be strong, pray. Magpangadi, pero may mga sa salamat, mahal Ginoo siya kami kabulig sa imo, ha? O sige. Pasensya ka na, wala mo kapamigay ko ng rice and groceries and stuff. Eh, kung di sana, maski itong kwarta, yata ko sa imo.
Po, malaking tulong na po yun, madam.
Grabe.
Sino ka gani, Day?
Thank you po.
Bing.
Pamangkin niya po.
Ah, okay. Ay, tulungan mo sa hospital.
Opo. Ako nga po bantay nung nakaraan.
Pa-hospital tayo, ma'am.
Siya lang nagbibigay.
Pag ano ka sa doktor, kailangan makuton mo ang doktor tanan-tanan nga procedure nga ano, hindi ka magpuro patanga kisa they make up stuff so that way to charge you more. Ha? Kaya balaan ko na gaga sa labs mo lalabas na karon kung ang finding na guro ano pero
Pabalik-balik sa hospital, ma'am, eh, no?
Opo, kanina nga po, hindi kami nagkaintindihan.
Hindi amo na yan kasi basta may myoma ka, magabot ang regla mo. Pila ka na?
46?
Maybe ka menopause ka rin.
46.
Kasi kung menopause, amo na you get excessive bleeding.
Opo, papunta na nga daw po.
Oo.
Oo, pero hindi na maganda kasi maganda sa health mo. Kasi magnubo ang hemoglobin mo kag ano mo. Oo, kulang ka sa dugo. Natugunganan siya.
Oo, ma'am.
Opo, limang bag po nung April.
Yung una,
30 po sa nakalabas, 10 days po kami.
Hindi kasi grabe ang imo siguro regla.
dalawa na ako na ano na tugungan.
No, dalawa na ang tugugan, no?
Yung una, pitong bag, tapos ito, limang bag.
Dahil, pito ka bago pinada na.
Tingnan nagulat ka pa nga muna, dapat pag ginagadugo ka tulo-tulo, kadto ko dahil sa doktor, ano pa ginahulat mo?
Kay nagligaw, madam, wala kami ano.
Way ko, madam, kwarta mo. Nangayo ko bulig sa mga.
Yeah, get it done. Ha? Ari pa man ko di basi may lantaw ko lang, ha?
Oo, madam. Oo, madam.
Tapos naman ang cost ko di kay Toto Badong. Kaya wala problema. I pray for you. I pray for you.
Na sana makatulong yan.
Be strong. Ha?
Oh, makabulig na si mo.
God bless you.
Dako. God bless you.
Opo, malaking tulong na po yan.
Oh, sige, it's okay. You go get your lab works done.
Oo.
And para malaman mo kung anong kinahanglan, kung anong sunod na step. Kasi hindi masama ka desisyon, operahan ka, they need to do your labs first.
Oo.
They need to check all your function. Kung function ng liver, your kidneys. Hindi ka lang basta-basta operahan kung may iban ka nga mga ano sa lawas. Nagkaroon din ako myoma, but gamay ato ang ako niya kaya sa state ka.
Oh, laboratory.
Nakalagay po mga lab ko
Yeah.
Oo, dapat ayusin.
dyan, tsaka yung.
Pero naka-schedule na siya for surgery.
Opo.
Ano yung ano nila, i-remove nila da? You know what? I think it's better for you if you go ahead and get a complete hysterectomy. Tuod lang. Pero pag healthy yung ovaries mo, ay pwede na ibilin sa doktor. Amo nang tabo sa akon, they remove your uterus and your fallopian tube. Hindi ka na sila reglahin, ha? Pero ara pang ovaries mo para hindi ka mabatyag sa menopause early. Kasi amo nang ovaries mo ano. Pero kung ang ovaries mo, dira gid ang ano, inang cancer cells, you're gonna have to get complete hysterectomy. They're gonna remove the uterus, the fallopian tubes, and the cervix. Yeah. Para ano ka na, ako wala nang amo na. Oh.
Hindi ka man nagyapon. Di na, you'll be okay.
Salamat madam.
Just pray. You gotta be pray.
Pray lang, pero pray.
Panginoon, ano sa inyo.
Para kita paano si God.
Mayo kay ari pa ko di.
Oo.
Ano kata ko tani kina mayo ipalibre ko na ni Sir Stay. Wala na ko di tani subong. Yeah, I was supposed to check out today at noon.
Talaga pong ano po, opo, talaga pong ano, binigay na ma'am, ano po,
Na-message sa akon ni na mama, bikon mano lang
Kag
makatulong po ng tulong.
kinahanglan.
nga nagdalagan ko sa Libon para makuha mo man.
Ang timing gani. Kung wala ka lang libon na idatag siya subong.
Hindi may ara ko pero para na iya sa akon ano personal.
Ah, may ara mama niya. Oo, personal mo.
Di sige na palangga.
Salamat madam.
Yes.
Oh, sige, sige.
Madam, thank you.
Yeah.
Dong, naku, salamat gid.
Malaking tulong na po.
Oo, salamat. Oh, along ka mo, pray lang ano, okay ang ano, laboratory mo.
Kag lagi mag ano sa Panginoon, dangop sa Diyos kay sa matuod lang, maski kwarta, hindi na makaano sa imo kundi ano sa Ginoo nga mabuhi ka pa.
Oo. Mm. Hindi eh. Oo.
Duro milyonaryo, duro kwarta, kapatay gani eh.
Mm.
Yeah. Pero ano lang, pray to God, be thankful.
Mm.
Kailangan love people the way you want. Treat people, treat others as you would like to be treated. Kung masakit sa ila, masakit man sa imo. Hindi na to na imo ha. <laughs> Sige na.
Sige, sige, bye-bye. Oh. Si ma'am, mabait yan si ma'am talaga.
Oh, sige, balikat ako, boss.
Sige po, ma'am.
Mm.
Oh, mapuli na ko, boss.
Ingat po, ingat po.
Oh, sige, sige.
Nung una ko dong, salamat din.
Oo, salamat oh.
Tingnan sa tagaan pansit to.
Ah, dala na lang pansit.
Dali di kami pansit.
Nanay pa, ulat-ulatan na eh, may pansit nga luto.
Oh, basta man to. Bye.
Salamat.
Yun, binigyan pa ng pansit.
Sana ikaw ay magaling. Pansit na pag-ibig ni Ma'am Pinay.
<laughs> Binigyan pa ng pansit. Bagong luto yan, bagong luto.
Yeah, sige ah.
Ah, eh may ano si mama.
Tapos salamat kita og kasi siya sa luto si Badong.
O, din gani.
Oo, oo.
Dong, salamat.
Oo, welcome.
Look, we even give them pansit.
Okay, picture na mo na mama.
Guys.
Ga sa tiga, gabay gabay ka. Na, already.
And pansit ka despedida. Ah, despedida ko ngayon. So, binigyan ko si Manang, anong ngalan mo? Si Manang Magingging sa pansit.
Gingging, madam.
To take away. Take home. <laughs> Sharon, Sharon, Sharon.
Okay. Pa-Sharon, may pa-Sharon ka na.
Ba Sharon na.
Sharon kami.
<laughs>
Una kami, madam.
Oh, sige.
Oo, along, along, oh.
Oh, sige. Ingat ha, ingat.
Opo.
Umulan kasi mga buds, kaya nagabihan sila na, ano, pumunta dito.
Bye, guys.
Sige, bye-bye.
Thank you po. Salamat.
You're welcome.
May God bless you.
May ano.